So ang mga katanungan ko lang po, uh, Mister Speaker, distinguished sponsor, ay yung may kinalaman doon sa mga protection writ ng ating mga kababayan, lalong-lalo na no, doon sa mga uh, nalalabag yung karapatan ng ating mga kababayan. So, um, pero syempre po, uh, gusto ko lang i-manifest na sinusuportahan po natin ang budget ng judiciary. At kasama rin po ako ng ating mga kasamahan dito sa Kongreso na sana nga madagdagan pa yung budget ng ating ano no ng ating judiciary dahil napakahalaga ng ng mandate and function ng ating judiciary. So Article seven, Section five point five ng nineteen eighty-seven Constitution, sinasabi po doon, the Supreme Court shall have the following powers. Promulgate rules concerning the protection and enforcement of constitu- constitutional rights, pleadings, practice, and procedure in all courts, the admission to the practice of law, the integrated bar, and the legal assistance to the unprivileged, uh, to the unprivileged. Such rules shall provide a simplified, inexpensive procedure for the speedy disposition of cases, shall be uniform for all courts of the same grade, and shall not diminish, increase, or modify substantive rights. Rules of procedure of special courts and quasi-judicial bodies shall remain effective unless disapproved by the Supreme Court.
Okay lang.
So tama po ba ang nakalagay, na ang binasa ko na powers ng ating uh, Supreme Court, uh, Mister Chair, uh, Mister Speaker?
Ang Yes, Mister Speaker, tama po.
Okay, ang pinaka ano nito noon, ang pinaka meat ng ng section na ito ay yung ano no, legal assistance to the underprivileged. Okay? At ang ang batas po ay walang kinikilala na estado sa buhay. Kaya yung uh, extension ng pagtulong or pagkamit ng hustisya ay dapat lalong i-extend, 'di ba, doon sa mga unprivileged at uh, mga mahihirap. Tama po.
Tama po. Yung sabi po ng batas, those who have more, less in life must have more in law.
So, yan po yung espiritu. Yes, less in life shall shall have more in law. So yan po yung spirit no nung noong uh, existence ng Supreme Court at syempre nung ating ating mga batas. Okay? Noon in in eighteenth Congress, Representative Zarate of Bayan Muna got a commitment from the court administrator Midas Marquez, court administrator that time, Administrator Midas Marquez, that they will review the procedure of the writ of amparo and see how to strengthen it.
Now, in the nineteenth Congress, we would like to ask kung meron na pong update ah, tungkol dito.
Yes, Mister Speaker, the commitment of the Supreme Court through the Office of the O C A, uh, chaired by then uh, Attorney Midas Marquez, is and now chaired by Justice Leong, is committed to review, enhance the writ of amparos. Yes, until now, the, the committee chaired by Justice Leong is Leonen, is reviewing, modifying for the betterment of the writ of amparo.
Um, so ito po ay sa eighteenth Congress pa. So itong, itong commitment to review itong ah, writ of amparo ay ano na to, no? Ilan, ilan na? Mga two to three years ago na itong commitment na ito. At saang level na po ito? Hanggang doon pa lang po ba sa review? Or meron na po itong draft ah, para mak- makasiguro tayo na meron na? At kung kailan po ito na mailalabas, ah, itong ah, guidelines na ito?
May draft. Under the, the reign of Chief Justice Gesmundo, uh, they are about to release the draft of the modification as to the writ of amparos. So when that final draft or the guidelines as to the betterment of the writ of amparo comes out, and it will be publicized, and of course, you will be, uh, prioritized to be given a copy of that guidelines, Mister Chair. At saka naman po, hindi naman po pinababayaan ng Korte Suprema or the judiciary yung application ng writ of amparo. Tuloy-tuloy pa. In fact, in one of the recent cases, the Supreme Court had ruled in favor of the petitioner and issued a writ of amparo for the petitioner. The ponente in that case, the case of Magbanua case, or no, Cristina Gonzalez case, the Antipolo case is here. The ponente is Justice Joseph Lopez. So in that Antipolo case, the police officers or the law enforcement in Antipolo questioned, uh, filed No, no. The filed before the lower court and the decision of the lower court upheld by the, uh, by the Court of Appeals, but in which when the case reached the Supreme Court, it was reversed and gave the petitioner Gonzales the necessary writ of amparo. The ponente is Justice Joseph Lopez po, Mister Chair.
Okay, so hindi lang po yung ano no, yung pagbibigay ng writ of, writ of amparo yung mahalaga dito, dapat yung timely. Kasi kung mag-a-apply ang isang ano no, ang isang um, ah, kababayan natin ng writ of amparo, pero dumating na yung panahon na na wala talaga siyang proteksyon hanggang sa namatay na. So yan po yung kaso ng maraming mga ano ng mga ilang mga aktibista na nag-file ng writ of amparo na talagang ano no, hanggang sa ah, namatay na sila ay hindi na nila nakamtan itong protection na ito dahil sa patuloy na vilifying, red tagging, ah, ah, kung ano-ano pa na paninira. So kasal- sa kasalukuyan kasi nahihirapan ng ating mga mamamayan para makakuha ng writ of amparo. Halimbawa, dapat kasama sa petisyon ang name and personal circumstances ng respondent, the rights violated and how the threat or violation is committed, at iba pa. So parang it defeats the purpose ng pagkuha ng proteksyon mula sa Korte Suprema, mula sa Korte Suprema kasi pahihirapan niyo pa no yung ano no, yung nagpepetition for writ of amparo. Ah, dito sa mga hinahanap pa na mga ano no, yung mga ah, paano niyo naman malalaman yung pangalan ng mga nagsa-surveillance o yung mga nagtitiktik araw-araw dito sa mga ah, tao halimbawa, di ba? So paano niyo naman malalaman yung kanilang mga ah, ah, ito yung mga yung rights violated, di ba? Tsaka yung threat or violations committed at iba pa. Kung pangaraniwang tao ka na hindi mo alam, pero alam mo na ka- ikaw ay nasa panganib. So paano po yun ah, masusolusyonan ng, ng Supreme Court or ng ating judiciary?
Mister Speaker, ang gawain po ng Supreme Korte Suprema or the, the judiciary o hudikaryo ay ang pagprotekta ng ating mga mamamayan. But before the case reaches the court, eh kailangan naman natin ng mga, mga gagaling na abogado. Like for example, kung ako petitioner, ako yung naapi, ako yung na-red tag or a victim or suppo, uh, a, a victim of uh, an abuse of the law enforcement agencies, ang remedy ko po, lalapit po ako ng isang abogado. Yung abogado po ang magprepara ng lahat na dokumento. Like for example, kung ako ay miyembro ng isang organized group or Isang N G O na naging biktima ako ng karahasan, ang lalapitan ko naman po yung mga lawyers ng human rights, lawyers ng FLAG or ng P A O or private lawyers. Kung magaling po ang paggagawa ng petisyon, of course, everything will be given by the court in favor of the petitioner. Pero kulang, pag kulang naman po yung mga nipresenta ng mga, mga sitwasyon or factual, uh, allegations in the complaint, ay hindi naman talaga bibigyan ng korte ng pabor yan. So ibig sabihin, hindi lang nan si korte ang may, may kakulangan. Let us consider all those from the stage one up to the presentation till it reaches the Supreme Court. So ibig sabihin yan, kung kinakailangan natin i-review yung writ of amparo na ginagawa naman ngayon ng Supreme Court, tingin ko naman po, kailangan din natin i-educate yung mga bagong lawyers o mga, mga abogado na nagtatrabaho para sa mga akusado or mga petitioner na naging biktima din ng karahasan ng gobyerno. There is no perfect government in this world, Mister Speaker.
Well, uh, thank you po, uh, Mister Speaker, distinguished sponsor. I appreciate your answer. Pero sana all, di ba? Sana lahat ng ating mga kababayan makakapag-avail ng mga ma- magagaling na mga abogado na isang na siya palang prerequisite para ano no, para mag-grant itong mga protection na ito. Ah, so ito nga po yung kine-question ng kinatawang ito. So parang parang sinasabi natin na na hindi ka pwedeng makapag-apply ng writ of ama- amparo hangga't hindi magal- magaling yung yung ah, abogado at hangga't ano no, hangga't hangga't hindi mo mapupulfill etong mga ito. So ang ibig sabihin, kailangan nating magkaroon talaga ng ano no, yung ah, ma-relax, ah, kumbaga maging flexible, makita natin yung tunay na sitwasyon ng petitioner. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, marami na po ng mga nag-apply ng mga proteksyon sa ating Korte Suprema na hindi ginrant, pero pinabayaan na lang na namatay. So yun nga po yung sinasabi natin eh. So paano ngayon babaguhin ng, ng judiciary itong protection na ito na writ of amparo? So ano po ba yung magiging pagbabago halimbawa doon sa mga requirements?
Mister Speaker, hindi lang naman si Supreme Court ang pwedeng uh, magrekognisa ng petition for writ of amparo. Pwede naman doon sa R T C at saka sa Court of Appeals kasi shared uh, uh, ju- jurisdiction yan. Ibig sabihin, pwede ka sa R T C, Court of Appeals, and pwede ka naman sa Supreme Court. Pero the, the Litany of cases na naging favorable po yung judici- judiciary dun sa petitioners ay napakarami po. In twenty twenty-two, merong cases ng Magbanua, Magbanua case, labor organizers.
Okay.
Nakaraan ka, nakadaan ng kaharasan ng mga law enforcement. Ang ginawa ng Supreme Court, yun, binigyan sila ng writ of amparo.
Okay.
Pabor po sa kanila. Doon naman po sa rural missionaries, yung tatlong, yung Karapatan group, binigyan din po ng Supreme Court. Doon naman po sa Baculo case, binigyan din po sila, pabor sa kanila. Writ of amparo din. So there are so many cases wherein the Supreme Court or the judiciary decide, decided in favor of the petitioners.
Okay.
Kaya lang po, meron ding mga kaso na hindi talaga naibig, nabigyan dahil po hindi po sapat yung sitwasyon, yung factual uh, uh, allegations on dun po sa petisyon na ginawa nila. So, I think the Supreme Court or the judiciary is fair, very fair enough on this issue at hand, Mister Speaker.
Okay. Uh, thank you, uh, Mister Speaker and distinguished sponsor. Para sa kaalaman po ng ating mga kababayan, ang ibig po sabihin ng writ of amparo is a remedy available to any person whose life, liberty, and security is violated or threatened with violation by unlawful or unlawful act or omission of a public official or employee. So ito, ah, mahalaga din po yung salitang threatened. So pinagbabantaan ka pa lang, ah, ano na, di ba? Um, ano na to, no? Hindi ah, threatened na it- ah, threatened na ang iyong ano no, iyong life, liberty, security. So, yun yung sinasabi natin sa writ of amparo. Okay?
Yes, Mister Speaker.
So, next naman po, ah, okay na po ako doon.
Agree po.
Aantayin ko na lang po yung ano no, yung commitment po, Mister Speaker, ng ating distinguished sponsor at ng ating judiciary doon po doon, doon po sa ah, gagawing ah, recommendations or pagbabago po doon sa mga um, guidelines.
Yes, Mister Speaker.
Pangalawa, Mister Chair, ah, ah, Mister Speaker, how about the writ of habeas corpus and habeas data? So pag ang ibig sabihin ng habeas corpus, this shall extend to all cases or illegal confinement or detention by which any person is deprived of his liberty or by which the rightful custody of any person is withheld from the person entitled thereto. Kapag naman pong habeas data, it is a remedy available to any person whose right to privacy in life, liberty, or security is violated or threatened by unlawful act of any official or employee or a private individual or entity engaged in gathering, collecting, or storing the data or information.
Dahil gusto natin, uh, Mister Speaker, uh, distinguished sponsor, na dumami ang mga special protective writs katulad ng habeas corpus na meron na rin naman yan, at saka yung habeas data. Lalo pat nung isang araw, uh, Mister Chair, uh, nabalitaan natin ano, yung nangyari doon sa dalawang environmentalist, environmental activist, na gusto pang sampahan ng D N D ng kasong perjury. Sina Jonila Castro at Jed Tamano. Sila yung dalawang kabataang kinidnap ng militar noong September two, twenty twenty-three at sapilitang pinapirma ng gawa-gawang affidavit at inilitaw bilang fake rebel returnees. Okay? So siguro, uh, nakita rin natin ang video, no, kung yung nangyaring press conference ng N T F L C A C kaugnay nito. Sinasabi ng D N D na, na kusa itong sumuko. Meron bang kusang sumusuko na naiwan yung tsinelas at saka yung kanilang ano no, yung kanilang sandals? Okay? Kusa ba itong uh, kumi, uh, kusa ba itong uh, na sumurrender, di ba? So ang tanong natin dito, uh, Mister Speaker, uh, distinguished sponsor, paano halimbawa itong mga ganitong mga kaso na ilang bes, ilang araw na nawawala yung dalawang aktibista since September two at na, natagpuan nga at, at nakita nga doon sa press con ng N T F L C A C ng D N D sa munisipyo ng Plaridel, Bulacan. So paano halimbawa magagamit dito yung binabanggit nating uh, writ na habeas corpus at saka yung habeas data sa ganung, ganito pong kaso, Mister Speaker?
Mister Mister Speaker, yun naman pong kaso ni Tamayo at saka ni Castro, dalawa pong, dalawa pong version yan, dalawang klaseng istorya. Ang sabi ng, sabi ng Armed Forces, hindi naman sila inabduct, kusa silang sumuko. Sabi naman po ng N G O, sabi naman po ng kasama ni Tamayo at si ni Castro, hindi kami sumuko, kung hindi nahuli kami o inabduct kami.
Sinabi po yan ng dalawang.
Yung dalawa. Ang sabi naman po ni Armed Forces, may ginawa silang affidavit. May ginawa silang affidavit na sila po'y sumuko. Eh yung doong sabi ni Armed Forces, meron naman din silang abogado galing sa Public Attorney's Office nung ginawa nila yung affidavit na yon.
Okay.
Pero sabi naman po ng kabila, Yung abogadong binigay sa amin, eh, hindi po namin pinili yon. Kaya dalawang klaseng istorya. And of course, hindi naman po siya hinog, hindi pa siya hinog para para ma-entertain ng ng judiciary. Kasi wala pa naman ding petisyon, wala pa naman ding reklamo. So maghihintay po si judiciary kung isasampa na po yung petisyon, yung kaso, o perjury ba yan, or abduction ba yan, or uh, whatever. Basta, we will guarantee you when that case reach, reaches the Supreme Court, reaches the Court of Appeals, or reaches the Regional Trial Court, ay may action ang hudikaryo po dyan, Mister Speaker.
Well, uh, ginaga, ginaga, uh, uh, ginamit lang natin siyang example. Alam ko naman po na wala pa naman yung kaso. So ang tanong ko nga kanina, so nawawala sila for September two, hinahanap sila ng kanilang mga magulang, nakita yung naiwang mga tsinelas, at may nakakita din na sinakay sila doon sa van. At nalaman na lang nung habang nakaano yan, naka-announce, dahil hinahanap nga yung dalawang uh, kabataan na environmentalist, uh, envir- environmental um, activist. So sa kanilitaw, sa kanilitaw ng N T F L C A C. So nagulat nga siguro ang N T F L C A C dahil sa sinabi ni, ni, ano, no, ni Castro na talagang sila ay kinidnap. Okay? So ang sinasabi natin, sa panahon na yon na nawawala sila, so hindi ba po pwedeng magamit halimbawa yung habeas corpus kung mag-file halimbawa ng petisyon doon sa Supreme Court, uh, kaugnay nito? Halimbawa po, nagkaroon ng ano, no, kung, pa- kung paano magagamit yung habeas corpus. So may nawawalang mga bata o may nawawalang mga tao, so magagamit po yung, yung habeas corpus, tama po ba? So yun po yung sinasabi natin na, na proteksyon. So uh, dito sa uh, writs na ito, at saka yung habeas data, meron po po bang ginagawa ang judiciary na uh, improvement or guidelines kaugnay nito? O yun pa rin po? Ganun pa rin po.
Yun din, yun pa rin po yung, Mister Speaker, yung sagot ko, sabot, sagot po namin kanina na it is under review ng committee chaired by Justice Leonen.
Okay, parehas din po yung writ of habeas corpus, no?
Yes po, Mister Chair.
Okay, um, how about the writ of kalayaan?
Lahat po na, la, lahat po sila na, na mga writs na kailangang i-review, yun po ang subject ng committee na inuupuan po ni, ni Justice Leonen po, Mister Speaker.
Okay, so ulitin ko lang po ang commitment, uh, Mister Speaker, distinguished sponsor. So kung matapos na po yan, uh, kailan po ba ang ano, kailan po ba ang time frame ng mga review at saka yung final na guidelines kaugnay nito? Meron po bang maiko-commit ang ating judiciary kaugnay niyan, Mister Speaker?
The, the timeline is uh, early next year, Mister Speaker.
Okay, so um, salamat po ano doon sa commitment, commitment uh, ng Supreme Court at ating judiciary tungkol sa pagpapalakas sa writ of amparo, uh, pagkakaroon ng bagong protected writs at measures against ano, no, doon sa uh, violation of human rights. Lalong-lalo na yung tungkol sa mga measures na pwedeng maprotektahan ang ating mga kababayan tulad nila Jonila Castro and Jed Tamano na matapang na tumindig sa katotohanan sa kabila ng banta ng kanilang buhay at iba pang human rights violations na ginawa sa kanila ng mga uh, uniformadong ano no, militar. Okay? Uh, next question ko po, uh, Mister Speaker, uh, distinguished sponsor. Ano naman po yung remedies ng ating judiciary regarding doon sa red tagging? Talamak na, uh, na, na ano na to, no, na, na, na term, lalong-lalo na po no, doon sa mga aktibista, sa mga opposition, o hindi nga lang red tagging, Mister Speaker, terror tagging. Kapag nagsalita ka lang, kumwestiyon ka nga ng kung ano-ano dito, ay terrorist ka na. Lalo pa at nagkaroon ng kaso, pati yung mga judge ay nare-red tag na rin. So meron po bang uh, nagawang remedy na ang ating judiciary kaugnay dito sa red tagging, uh, Mister Speaker?
Mister Mister Speaker, yun naman pong red tagging na sinasabi natin o pinag-uusapan ng bayan, at this moment, si red tagging naman ay hindi isang krimen. When the law does not define the elements of the crime, eh, siyempre naman hindi siya krimen. Pero nung red tagging po is always associated with the remedy of writ of amparo. Kasi yung sinabi naman ni writ of amparo, kung natithreaten ka dahil sa isang kagagawan na isang law enforcement officer o ng P N P, that is the time na pwede kang kukuha or avail the remedy of writ of amparo. So ibig sabihin yan, doon po sa factual situation or allegation, talagang makikita natin kung ano ang pwedeng, pwedeng i-entertain ng Korte Suprema, Court of Appeals, or ng Regional Trial, or the lower courts, kumbaga. So ibig sabihin yan, hindi porke tinawag tayo o nire-red tag, o ikaw, miyembro ka ng ganito, ikrimen yan. Pag lalampas yung law enforcement dyan sa sinatawag, sinasabi nilang ikaw o ito, miyembro ng ganito, lalampas sila and susundan, susundan ka, iso-surveillance ka, i-background check ka, that is the time that the petitioner can ask for the, rem-, for the, for the remedy of writ of amparo or any writs as the case may be.
Yes.
So ano po ang ginagawa ng Korte Suprema? Ano po ang ginagawa ng Hudikaryo?
Kung may petition po, eh pinasyo-show cause nila yan. Nina, there is always an action uh, in response to the petition. For example, in the case of Miz Badoy, pending before the Supreme Court, or, or yes, pinasyo cause ni Supreme Court si Miz Badoy. That is an actual response of the Supreme Court or the judiciary. So wala pong pinabayaan. Basta may complaint, basta may petisyon, darating sa Korte Suprema or sa Hudikaryo, and sa tingin ng Hudikaryo, dapat aksyonan, may aksyon. This is the classic example where the Supreme Court shows professionalism and fairness.
Okay. Okay. Thank you po, uh, distinguished sponsor, uh, Mister Speaker.
Mister Chair.
So, pamilyar naman po ako doon sa ginagawa ng Supreme Court, no, doon sa mga petisyon. Kaya lang ang tanong ko lang po, dahil um, ito po yung sinasabi, patuloy na sinasabi ng mga oposisyon, ng mga aktibista, yung red tagging na sinasabi. Alam ko meron ding, uh, meron ding isang, um, like for example, parang desisyon ang uh, isang uh, si Justice Leonen defining the red tagging. So siguro kailangan sigurong i-review ng judiciary dahil ito ay talagang ano naman, eh, talamak naman na nangyayari. Baka pwede pong ano no, baka pwede pong ma-review ng ating judiciary. Ano tong red tagging na ito na patuloy namin na sinasabi kasi lagi na lang sinasabi walang red tagging, walang mga walang kaso ng mga red tagging. Kahit ang mga militar, ang red tagging na yan ay hindi naman nag-exist. So ito na nga yung nangyayari. Pag na-red tag ka, iso-surveillance ka, ilalagay ka sa tarpaulin, o papakalat ka sa mga, sa mga vloggers na ipinapakita na ganito ka. So wala pa bang ano yon? Wala pa bang would not cause an, a worry for our judiciary, yung mga ganong mga nangyayari po. So sana magkaroon naman ng initiative. So yun yung sinasabi natin. Kung wala yan doon sa mga uh, violation, sinasabi na lang natin na dahil wala naman yan eh, hindi naman yan red tagging, baka pwedeng mag-initiative ang judiciary to define itong sinasabi namin na red tagging na ito dahil marami na pong na, na napahamak, marami nang namatay sa ganitong mga nangyayari po.
Mister Speaker, kahit na anong gawa, kahit anong definition ang gawin ng Korte Suprema tungkol sa red tagging, still, the judiciary, the Supreme Court cannot penalize. Because judiciary, the Supreme Court cannot make judicial legislation. Kung gawin natin red tagging as a crime, ang gagawa niyan, tayo po. Tayo po. Tayo po ang gagawa ng legislasyon ng batas, making red tagging as a crime. Hindi naman si judiciary, hindi naman si Supreme Court ang gagawa ng batas para dyan. So kung Dapat, karapat dapat magawa ng inisyatibo para doon sa red tagging na magiging krimen. Itayo ho sa lehislasyon ang gagawa niyan, Mister Speaker.
Oo. Ah, I agree. I agree po dun sa sinasabi ng ating distinguished sponsor, ah, Mister Speaker. Kaya marami po tayo ditong mga nakala- nakalatag o nakafile na mga petition, ah, na mga ah, nakafile po na mga bills kaugnay ng red tagging, katulad ng ano no noong Human Rights Defenders Bill na kasalukuyan po ay nasa committee at uh, tingin natin ay yun din, magkakaroon din doon yung mga definitions. At yun na lang po siguro dahil na, na hindi naman ah, hindi naman foreign sa judiciary itong red tagging na ito. At in fact, sinabi ko nga si Justice Leonen, nabanggit yan sa isang desisyon niya, na dapat ay mapag-aralan na rin. Okay? Kasi po, ah, pinag-usapan natin dito yung proteksyon ng ating mga mamamayan sa kanilang mga karapatan. So yun po. Makakaasa po ba ako ng commitment na sana ay mapag-aralan din kahit na sinasabi natin na wala pa yan doon sa ating mga mga batas or whatever na mga kung ano-ano po.
Aasahan niyo po, Mister Speaker.
Okay, ah, yun na lang po, ah, Mister Speaker, distinguished sponsor, I end my interpellation. Salamat po.